Grateful to the President na mai-implement na yung project at natutuwa kami na may bagong DOTR secretary na mabilis din kumilos. So that's why gusto namin sabayan yung energy ni Secretary Vince that lahat ng proyekto na makabubuti, lalo na sa ating mga kababayan, eh, the city government will support it 101%. In fact, totoo po yung sinabi ni Sec Vince nung mineet nila kami at ng buong team niya, sabi ko, subukan ninyo naman yung bagong gobyerno ng Maynila because it's been there has been a delay for 2 years. No one is moving here. But we try to show our support by approving. Ito po para na po sa kaalaman ng lahat, mapa-barangay, mapa-community, no, that the city interpose no objection to the project. Second, natutuwa rin kami kay Secretary Vince, imbis na maraming madamay na mga properties and institution like churches and school, through some engineering and reconsideration of the secretary, no, eh, malaking portion na hindi na po magigiba. Oh, lalo na itong mga kapitbahay namin dito sa Old Antipolo. Third, the street starting today will direct MTPB director to make it a one-way street, to give way to the construction equipment and to the team that's coming in the city of Manila. And in the coming days, we'll have it passed to make it permanent yung, through an ordinance, yung pagiging one-way ng Old Antipolo. Fourth, tuwang-tuwa kami kasi madadagdagan ang aming floodway.
Oo nga po, baha ito.
Mado-double up. Oh, walang tosgas ang Maynila. Oh, nakita nyo yung mga ininyero ng Indonesia at Japan. They presented to us that the creek side will be doubled at better. So pagdating niyan, dire-diretso sa Sunog Apog, at maganda ang daloy ng tubig baha from Blumentritt, Santa Cruz, and Tondo area. So we are very grateful, and the least thing that we can say is to support and grateful to the President and to Secretary Vince Dizon and the entire DOTR family.
Thank you, Yorme.
Sir, the 2 years delay was due to what, and how is it going to affect the overall progress of the project?
Well, as usual, no, yung delay eh right of way issue, no. Pero more than the right of way, I think ang Lesson na natutunan natin dito is kailangan talaga ng koordinasyon ng nasyonal sa lokal. Kung walang koordinasyon ang national sa lokal at kung ang lokal ay hindi din ganun ka-responsive, eh talagang madidelay at madidelay ang mga proyekto. Pero kung merong mabilis na lokal at yung coordination between national and local ay maayos at transparent at nag-uusap lagi, eh nakita nyo naman, napakabilis ng galaw dito sa Maynila dahil sa leadership ni Yorme, no? At dahil din pinagbilin talaga ni Pangulo na tayo dapat bumababa tayo sa lokal at nakikipag-usap tayo sa ating mga mayor, sa ating mga kapitan, sa mga communities natin. Kasi at the end of the day naman, sama-sama talaga tayo dito, hindi to dapat nagkakanya-kanya. So, yun ang naging critical.
Progress.
So ngayon, dahil dyan, bibilis na. At kausap natin kanina ni Yorme yung mga contractor, tuwan-tuwa sila kasi tuloy-tuloy na sila ngayon.
So right-of-way budget, that has been the problem of the past, admin. If you can give us a general figure of how much budget that for ROW and if that has been affected by the 100 billion budget cut in 2025.
Definitely na-affect, no? Definitely na-affect ang right-of-way acquisition. Pero ang naging blessing na lang natin, dahil nga sa mga delay na nangyari nung nakaraan, 23, 24, merong mga pondo na awa ng Diyos, eh hindi pa na ibalik sa treasury. No, nandun pa rin yung pondong yon at yon ang minadali nating gamitin. No? At in fact, kasama doon yung mga gagamitin nating mga budget dito sa Maynila. No, so pero ang kagandahan naman para sa 2026, talagang nag-commit ang Pangulo na talagang ipaglalaban niya ang budget ng national government, no, na hindi na siya papayag na merong maibawas lalo na sa mga critical na project tulad nitong North-South Commuter Rail. So, tingin ko tuloy-tuloy na tayo dahil nga sabi ng Pangulo, hindi na siya papayag na maulit pa yung nangyari nitong 2025.
Sec, gaano ka-critical tong segment na to?
Critical to kasi ito ang papasok mula Valenzuela, papasok na ng Metro Manila, ng Maynila.
Maynila.
No, and ang Valenzuela kasi okay na eh, tuloy-tuloy na yan papuntang Clark. Pero ang bottleneck talaga natin mula Valenzuela, papasok ng Caloocan, papasok ng Maynila. Yun ang critical na portion talaga. At tingin ko, kung magawa natin ito ng mabilis sa term ni Pangulong Bongbong Marcos, sa tulong ni Yorme, itong next 3 years, eh madali na natin ding ma-solve yung problema sa Makati, sa Taguig, sa Parañaque, sa Muntinlupa, etc. No? Tuloy-tuloy na tayo hanggang Calamba.
Ibig sabihin, if you can finish this hanggang Blumentritt, okay na, may access point ka na.
Kumbaga, if we can do it in Maynila, we can do it everywhere. Yun ang mangyayari dyan.
Sounds like 2028.
<laughs> Hindi naman, hindi naman, hindi naman, hindi naman.
Okay ah.
Huwag na kayo mag-intrigue ang ganyan.
<laughs> Wala gano'n.
Walang politika dito.
You have to be reminded that Manila is the host of the train.
Pinakamasikip eh. Oo.
Gusto ko lang i-remind yung history, no? Pag dumulo ka dyan konti, tutuban na yan.
Ayun.
Oh, it's very critical as connector to Metro Manila. Oh, kasi dyan malaking function yan, yung lupain na nandiyan dyan dati. At saka ito talaga, ito yung simula ng linya. Kahit nung araw pa, nung lumang panahon pa.
Maynila.
Kaya naman na we're very excited, no? Kasi at the end of the day, alam mo yung pagdidili-dali, yung puro andap, that will cause delay. But for the meantime, I am, at least I can face the people of Manila, especially the old Antipolo community, na sila matutulog ng mahimbing, na may dalawang gobyerno na nag-usap, national at local, na sila ay hindi na magagalaw.
Ayun.
Mayor, yun ba yung isang nakatagal?
O, di ba that's good news?
Dahil nga we wanted na mas konti yung nakatagal.
Right of way.
Well, matagal kasi ang acquisition ng ROW. It takes time, no? There's so many process, even a judicial process, and so on and so forth. But with the active participation and performance of Secretary Vince, it's not because nandito siya, dahil napapanood naman natin talagang active siya, no?
79 po.
Na-redesign through engineering idea, no?
Thank you.
Na napanipis pero mas tumibay yung sasapo sa ating mga train station o train rail, no? Kaya naman ito at least, ang laking, pag tinignan niyo yan, ang haba niyan. Hanggang doon. So imagine the community that will be disenfranchised. But with the effort of DOTR, happy naman kami. O di, pag pumunta ako sa bahay-bahay dyan, o matulog na kayo ng mahimbing.
Galing.
Hindi, walang mangyayari sa inyo.
Walang mangyayari sa mga bahay.
Which I think very important ha,
Oo.
Yeah.
sa community participation.
Totoo yun, sir.
Na pag may big project, big ticket project, pag involved ang community at sila ay nagkaroon ng assurance or some level of assurance, eh, I think you will have the support of the community. Now, it's not only the community now, but the entire city government. All our resources in our own little way will full support of the full swing development nito ang aming rails or train system sa Manila.
Sir, Blumentritt Station kaya meron. Dadaan lang to, pero Blumentritt.
Hindi, dalawa. Dalawa. Kaya nga maganda para sa community.
Blumentritt din.
Solis and Blumentritt to. Dalawang stasyon to.
Sir, budget season now.
Critical yan.
Do you have any appeals to Congress as far as maybe preserving the critical projects?
Well, hindi, I think klarong-klaro ang apela ng ating Pangulo nung SONA. Sinabi niya, Kung kailangan niyang ibalik ng ibalik ang budget dahil kung hindi ito tutugon sa mga kailangan ng mga kababayan natin, kasama na doon itong NSCR natin, na alam natin, ito talaga magbibigay ng long-term na relief sa transportation, yung ginhawang pangmatagalan na.
Ginhawa.
Kaya tingin ko ipaglalaban talaga ng ating Pangulo ito. And tingin ko naman very clear yung mensahe niya. At uulitin lang natin yung mensahe ng ating Pangulo sa ating Kongreso. Pero ako naniniwala na makikinig ang ating Kongreso sa napaka-emosyonal at napaka-passionate na panawagan ng ating Pangulo.
Alright?
Sir, so for this
Sir Vince, point to point, saan mag-i-start at mag-end yung linya?
Yung buong linya. Hindi, ito mula Clark ito hanggang Calamba.
Opo.
Oh.
Yun.
Ito yan.
Napakalayo nito.
Ito yan pa.
190 kilometers ito.
Ano, Mayor?
Pat, gusto mo sumakay ng airport sa Clark?
Oh. Oh.
Ito, wala exaggeration ha.
Oh, sumasakay ako doon.
In a good day, the people of Manila, I just ride the Solis
Sa Manila ako.
Solis Station.
Station.
station. Dala ko yung maleta ko. Ang susunod kong bababaan, sa loob mismo ng airport ng Clark. Hindi na ako sasakay muli.
Wow.
Diretso nakasubo sa Clark. So, kaya pag naipaliwanag ng maigi sa taong bayan, lalo na kami mga taga Maynila, oh, kung pupunta kami ng abroad, edi magka-Clark na kami kasi isang sakay lang kami dire-diretso.
Oo, ginawa.
I think this is about a 45-minute ride.
Mga ganun.
Manila to Clark.
More, by a train, ha?
Mga ganun. Less than 1 hour. Less than 1 hour.
Less than 1 hour. And you'll be in Clark. I don't know if you've seen a Clark Airport o si Secretary Vince din ang gumawa nun.
Opo. Oo, nagamit ko na yon.
But you should see the most beautiful airport I've seen in the country.
Ang luwag.
Oh, yung Clark. So, magbe-benepisyo talaga kami. That is from time to time. But on a daily basis, mapapakinabangan to ng mga taga Maynila. Yung ease of transport. Oh, kasi may access na kami. In the coming future, our children will have a better transport system. Yun
Very
Yung Tutuban, sir.
naman yung amin.
Isipin.
Yung Tutuban, paano ba yun?
Kasama din yan. Kasama din yan sa sistema.
Kasama dito sa
Hindi, hindi kasama sa package na ito.
Ah, okay.
Iba yon.
Ibang package. Pero, sisigundahan ko lang yung sinabi ni Yorme.
Naturally.
Kunyari, sa mga kababayan natin dito, assuming may nagtatrabaho dyan sa Makati, maglalakad lang ng konti, sasakay sa Solis, bababa na sa Buendia, o bababa na sa Magallanes. Ano eh, napakadali. Siguro, dito mula Solis hanggang Buendia, baka ano pa, baka wala pang 15 minutos nandun na sila.
Yun.
Yes, most likely.
Yan.
So napakadali. So napakadali. So ang laking bagay talaga nito. So kaya ano talagang laking pasalamat natin sa LGU ng Maynila kay Yorme.
Para malaman ng publiko, sir.
Kasi finally gumalaw na to.
Pero 32 na to, sir. 2032 na tong side na to.
Hindi, ito tingin ko, dahil nga gumalaw na tayo ngayon, bibilis na to.
Kaya tayo.
Pero yung 2032 hanggang Calamba na yun.
Dulo.
Hanggang kailan ba?
Pwede mong ihabol ng 2028 no?
Yeah.
Pipilitin natin. Hindi pa ako makakasalita.
<laughs> 2028.
Oh, mga 3 years.
You have the contractors behind you.
Baka naman mag-overpromise ako sa inyo. Pero pipilitin natin.
Pressure, charot.
Hindi, basta lahat kasi ng ano, our presence here is maraming requirements sa lokal. And that requirements, we will work hand in hand with the DOTR family or team. And which I have said before, tawag ko nga, oh, pre-approved na kayo.
Hindi pa nag-a-apply.
That's, if I may put that in right perspective, no? Pre-approved na kayo. It's sort of saying the message of the city, whatever you're gonna do here, you will have the support of the city.
100.
Whether legislation, whether acquisition of land, or anything na maitutulong namin. Traffic, katulong na nila ngayon ang lungsod ng Maynila.
Ganda naman.
Sec, dito po, more on utilities na lang. Ano ba yung kailangan pang i-clear sa
Dito more sa
Area, ano pa?
alignment?
utilities. No, more sa utilities.
NGCP ba ito, sir? Meralco?
Hindi. Well, Meralco, tingin ko Meralco to. Meralco tsaka tubig sa ilalim ng Maynila. Maynila din Meralco. Pero alam mo, kagaya ng sinabi ko, kailangan na naman talaga sa right of way acquisition, kasama na yung relocation ng mga utilities.
Hmm.
Kailangan lang talaga umupo lahat. And I'm sure we will have the full support ng City of Maynila dito sa pagkakausap sa Meralco, pagkakausap sa Maynila. Kasi yun lang naman ang kailangan. Pero by the way, ang importanteng uulitin ko lang, yung flood control. No? Kasi alam niyo naman, no?
Oo, tubig.
After nung napakaganda at napakabigat na presentation ni Pangulo kahapon, talagang kailangan, hindi natin pwedeng pabayaan yung flood control.
Ah.
Kaya kanina, napansin niyo, kami ni Yorme, tinignan namin kagad.
Baha.
Ang unang tinignan ni Yorme, tinuro niya sa akin yung creek. No? Kasi malaking problema yan. So, not only are we going to double the capacity of the creek, no? Magtatayo tayo ng, dodoble natin yung box culvert sa ilalim nitong Antipolo Street. Pero ngayon, i-announce ko na, merong request si Yorme na inaprobahan na namin. Yung ilalim ng riles, kasi ang riles natin elevated. So yung ilalim ng riles, gagawa tayo ng dagdag pang flood control doon. At sa itaas ng flood control, gagawa tayo ng bike lane at pedestrian lane para naman yung mga kasamahan natin, mga kababayan nating mga taga Maynila dito sa Antipolo, eh may maganda naman silang lalakaran at na safe sa ilalim ng ating riles.
Na safe.
Magkakaroon niya ng bike lane, siguro may mga mini park pa yan, napopondohan ng DOTR at ibibigay natin sa City of Manila.
Yep.
Sir, level sa road or elevated?
Kaya mga biker, shout out ha.
Oh, level sa road. Level sa road.
Meron kayo
Sir, bali latest to report, 2030.
2032 yung buo na yon. Yung buo na yon. Pero tingin ko mauuna itong sa Maynila. Eh. Bilis ni Yorme, so mauuna to.
Which what year po?
At aalamin ko muna. Ayoko muna magbigay ng date kasi nga nag-uumpisa pa lang tayo. Pero mag-a-announce tayo ng date niyan. Pero kampante ako, baka nga kaya ng 2028 itong sa Solis hanggang Blumentritt makatapos na ito.
Mayor, paano yung traffic po kung magwa one way?
So yung traffic.
Ay, ano naman to? Feeder road lang to.
Inner.
Hindi naman siya katulad nitong Abad Santos.
Main road.
So, we're gonna do the one way. Better for the equipment, for the construction group to come in with ease. So, at the same manner, re-educating our mga biyahero, one way lang siya. But not to worry too much about this road being one way. Kasi it's a feeder road, supposed to be.
Paano ba ang direksyonan kung one way?
Yan ang aralin namin mamaya. Ang galing mo. Okay, very good. Kasi pinag-uusapan namin sa likod.
Bilis ni Gerald.
Tingnan natin yung flow. Kasi yung perpendicular road to this road, titingnan namin yung linyada. Then another one. So one block so that we can appropriate whether it is eastbound or westbound.
Mayor, kung nadamay itong mga to, ilang households yung
Dami.
Dami.
Dami. Simula ron.
Ilan po dapat?
So,
Oh, more siguro.
Haba.
oh, ano to? More than 50 houses and institution.
More than 50. O may simbahan, no?
May simbahan pa kami rito eh.
Oo.
Oh, so,
So yun ang na-save, more than 50.
Oo.
oh.
Malaking bagay yun. I think, oo, yun ang pinakamatindi.
Saka yung disenfranchisement. Yun ang
Yun.
Yun.
Yun ang matindi.
Yung micro.